So anyway, going back, meron akong incentive nun na Taiwan, tapos Hong Kong, Japan. Di ba? Isipin mo yun.
So, anong ine-expect mo kunwari? Nakalipad ka na. Paglapag mo doon, hindi ka naiintindihan ng mga nasa paligid mo.
Ewan ko. Pero ano, gagawin.
Mumurahin mo ba sila?
Tanga, mamaya ano.
<laughs> Yung pala nagtatagal.
You bloody you.
You bloody, bloody, fuck you, fuck you, bloody, bloody. Bloody bastard you.
You.
<laughs>
Hindi, pero ano, feeling ko ano, nakakatuwa lang yung idea na makaka-travel ka ng libre, internationally pa.
Eh, pero ito ngayon gagastos ka kung ipaperso mo nga.
Hindi, pero okay pa rin naman siya.
Paghandaan mo.
Siguro hindi na <laughs> ako excited. Ewan ko, hindi ako ganun ka-excited. Hindi ko alam bakit.
Kasi ikaw gagastos, ganun lang. Pero pag
Hindi ko alam. Hindi naman yun.
all expenses paid, excited ka.
Hindi, siguro nakakatuwa lang yung idea na gano'n. Na iba yung, parang wala kang iisipin na. Pero hindi, I mean, hindi na ako sobrang ano, sobrang ganun ka, pag mga gala kasi feeling ko pagod na yung,
Pero na-excite ka kanina dun sa pagpasok mo dito. Kasi pinahubad sa'yo yung ano.
Tanga, kinabahan ako, gag.
Tinanggal
Tanga seryoso. Pakilagay lahat ng laman ng wallet. Eh baka mamaya, di ba yung, di ba, alam niya naman.
salisihan mo.
Baka nga mamaya may surot pa rin dito eh. Kaya siguro malaki yung butas, tanga.
God.
Para makita mo na yung surot.
Tinanggal nga, ayun yung leather seat to. Tayo wala. Mas safe. Tapos, pinatanggal yung tubig, no? Binuhos mo sa sahig.
Shoutout po pala dyan sa mga surot. Shoot, shoot, shoot kayo dyan. <laughs> Shoot, shoot kayo dyan.
<laughs>
Sa mga nangangati dyan, alam niyo na. Tingnan mo, nakasakat siya. Pilipino yan.
AG plus 1.
Angela Luzon. Oo nga, Angela Luzon.
<laughs>
Galing sa ano, Willow. Ay, <laughs> parang laro na, no?
Tanong mo, slotted?
Sila, hindi, ano yun. For, ano yun, ano yun, pilam eh. Pero yun na, going back, ano na, <laughs> let what, tinamaan ako. Tinamaan ako ng ano, beer.
Uy, isang pail lang to. Baliw ka.
Tinamaan nga, feeling ko before tayo, ano, pagod ako.
Pagod ka kasi, ganun. Nakakaya naman, no?
Tangang pagod ako ni Ninong.
Nakakaya naman sa half day natin.
Half day 5.
Half day pero nasa office pa rin. <laughs>
<laughs> Pero yun, ano, siguro dahil, baka hindi ako ganun ka-excited. Pagod kasi ako.
Pero ako excited kasi first time kong may makasamang hindi pamilya ba niya, no? Oo.
Pamilya ba si <laughs> Gerard?
Hindi, kasi hindi counted yung kay Grant kasi nandun na siya. Pero yung kasama sa flight. Tapos kasama rin sa travel. Yan, susunod yan si Gilier.
Ayun, susunod na punta niya na.
Shoutout sa'yo, Gilier.
Susunod na punta niya Bulacan, nandun ulit ako.
May order tayong cake kay Gilier, ah. Yung 3-tier cake.
Gago, paano lalagay ni Angela yun?
Dadalhin dito.
Angela. Bayad na ba muna? Mamaya di ba bayad?
Hindi, COD yun. COD.
Tapos ano yun ha, ipapampang mo yun, Angela.
Eh, baka manunod yung ano, mga susunod.
Isipin mo, no, pinayagan pero check-in baggage.
Go, go.
Yeah, yung cake.
Tangina, o kaya hand carry mo yung cake. <laughs> Excuse me po, excuse me.
Lapitan ka ng flight attendant.
Tangina.
Palagay po dun sa ano, overhead compartment.
Ate naman, baka maano, baka mabagsak. Ina.
Ah, ma'am, gilid nyo na lang po. Hindi po kasya dun sa ano, compartment.
Alam mo yung inisip ko, pwede kayang ihiga yung cake dun sa, para ilagay dun sa taas.
Hindi nga. <laughs> Hindi kasi kasya.
<laughs> Ay na.
Papakiusapan ka pa. Ma'am, pahiga lang po nung cake.
Pero yun na. Ay. Oh, Cebu passengers daw.
Hindi ko tuloy naintindihan.
Shoutout sa mga taga Cebu dyan. Maayong buntag. Ano yun? Magandang rabi.
Magandang gabi.
Ano ba yun? Hindi ko alam yung ano eh.
Hindi ko alam.
English lang. Good evening.
Good evening, guys.
<laughs> Ang ina.
Pero siguro, ang mapapayo ko, kung maglo-look forward ka, kailangan huwag kang tamad, saka sumunod ka sa oras pag magta-travel ka sa ibang bansa. Kasi kung dito, walang sense of time management. Doon, lalamunin ka ng time management. Kunwari, may nakaschedule na bus, doon lang sa bus station, parang PITX. Pag na-miss mo yun, <laughs> wala.
Wala na.
Yung literal kahit nasa harap mo pa, pag nagsara yung pinto, babay sa'yo, antay ka ng susunod. Baka nga forfeited pa yung binayad mo nung particular bus na yun.
Talaga? Eh, pero yung interval ng susunod.
Eh kung matagal pa, eh, malas mo. Eh pero kung mabilis lang, pero yung binayaran mo ticket eh for that particular travel time lang.
Tapos yung sasakyan mo, no? Ano? Shinkansen na bullet train.
Pero yung mga MRT naman nila, on time, pero syempre, kung ma-miss out mo, di antay ka lang sa susunod, mabilis lang naman.
Shinkansen bullet train.
Pero yun yung ma-appreciate mo na yung mga what if, kunwari sa Metro Manila na maayos yung transportation, doon mo mararanasan. Na parang pag uwi mo dito, sana ganun din sa Pinas.
Actually, kaya kami maaga eh. Kaya kami maaga kasi may kasama ko. <laughs> Feeling ko hindi kami maaga kung ano. Siguro ano, early kami mga 20-30 minutes siguro. Ganun lang.
Pero kasi in-anticipate ko yung traffic eh. Saka yung mahal
Eh, good thing naman yun. Wala nang problema.
na pag-book. Kaya na nga, mahal na nga yung pag-book natin.
Tsaka guys ah, kami na ang una magpo-promote. NAIA Terminal 3. Wala na pong surot.
Sa inuupuan natin.
Ah, tapos wala na rin pong ano.
Disclaimer mo, baka mamaya sabihin, uy, nanood ng Inuman Podcast, wala surot.
Putang ina, nasaan na yung bag ko mamaya? May bala na naman dyan sa bag ko ah. <laughs> Mamaya.
Uy, huwag kang magjo-joke ng ibang bagay.
Ay, gagi yun. Mamaya dyan.
Huwag kang magjo-joke ng ibang bagay, magkamali ka. Nabasa ko 40K.
O 6 months imprisonment o pareho.
Pwede na mag-tour ka dun sa apat na haligi ng ano.
Kasi merong ano, may nabalita recently lang, nag-joke ng ganun.
Alam mo ano. Nabasa ko na.
Kasi na ano, domestic lang yun, di talaga siya pinalagpas.
Ang ginawa sa ano?
Kulong siya.
Talaga. Ano sinabi niya?
Basta yun, yung joke na yun. Boom, boom, boom.
Sabi mo nga, sabi mo. So, sigaw mo nga yung sinabi.
Ulo.
<laughs> Ano ba to? Taga Middle East ba to? Ang sigaw na.
God is great.
<laughs> God is good. You bloody, you bloody bastard.
Blood bastard.
You bloody, bloody.